Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Habang natalakay din ang budget para sa Department of Education, lalo na ang isyu kaugnay sa dagdag sahod at service credit ng mga guro. May ulat si Kenneth Paciente.
Sumalang sa pagdinig ng House Committee on Appropriations ang panukalang pondo ng Office of the Vice President at DepEd. Humihirit ang OVP ng 2.385 billion pesos na pondo para sa fiscal year 2024. Pero wala pang isang oras, agad nang lusot sa committee level ng Kamara ang proposed budget ng OVP.
In line with the long-standing tradition of giving the Office of the Vice President parliamentary courtesy, I move to terminate the budget of the Office of the Vice President.
Pero may ilang miyembro ng komite na hindi sumang-ayon kaya kinailangan ng botohan.
Those who are in favor for the motion to terminate the discussion for the Office of the Vice President, please raise your hands. We have 21 members of the Committee on Appropriations manifesting for the approval of the motion. The chair declares for the motion to terminate the presentation of the budget approved.
Sinubukan pang maghain ng manifestation ni ACT Teachers Party List Representative France Castro upang maituloy ang deliberasyon, pero sinabihan na lamang siyang isumite ang kanyang manifestasyon. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ni VP Sara na natukoy na ng OVP kung saan gagamitin ang 2022 OVP Confidential Funds at iginiit na walang naging irregularidad sa disbursement nito. Hinimok din ng Vice Presidente ang ilang grupo na itigil na ang pagkastigo dito kung wala namang matibay na pruweba. Sinabi rin ni VP Sara na gagamitin ang pondo ng OVP para maipagpatuloy ang mga programa nito, gaya na lamang ng pagpapatayo pa ng OVP satellite offices para mas mailapit ang serbisyo ng OVP sa mga malalayong lugar. Kasama na rin ang libreng sakay program, burial at medical assistance na kasalukuyan ng ipinatutupad ng OVP.
We are here to propose our budget request of 2.3 billion to support our operations, continue our programs, and extend the reach of OVP services throughout the country.
Sa pagdinig naman ng budget ng DepEd, natanong ng mga mambabatas ang ilang issue, kabilang na ang salary increase at service credit ng mga guro, bagay na tinutugunan na raw ng DepEd.
We were directed by our Kalihim, our Vice President, to contract out a study. We're working on the flow of salary increase based on inflation po. We used to leverage our rates with the private sector. We cannot anymore make reference to the rates of the private sector.
Hindi rin maiwasan na matanong ang DepEd ukol sa confidential funds nito. Paliwanag ng pangalawang Pangulo, kailangan ito ng kagawaran dahil konektado anya ang basic education sa national security.
There is a purpose and a need for confidential funds in the Department of Education because basic education is intertwined with national security. But of course, as we always say, we leave it to the discretion of the members of the House of Representatives and the Senate, the wisdom of granting confidential funds to the Department of Education.
Giit pa ni VP Sara na hinihingi ng DepEd ang tulong ng PNP, NBI at AFP para matiyak na ligtas sa mga paaralan at mga estudyante. Pero hindi anya ibig sabihin nito na nabibigyan ng mga ito ng compensation o allowance na galing sa confidential fund ng DepEd. Kenneth Paciente para sa Bayan.